Ngayong araw ay pupunta tayo sa Quiapo para hanapin si Direk Coco Martin at si Ivana Alawi.
Kamakailan lang ay gumawa na ako ng video doon wherein hinanap ko si Direk Coco Martin sa Quiapo. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko siya nakita doon.
Kaya ngayong araw ay babalik kami sa Quiapo kasi nabalitaan namin paikot-ikot lang sa Quiapo si Direk Coco Martin at si Ivana Alawi para sa shoot nila sa scene nila.
Sakto idol ko rin si Ivana Alawi, kaya kung sakaling makita man namin sila sa Quiapo ay ito yung tinatawag na two birds in one stone.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami at ating hanapin si Direk Coco Martin at si Ivana Alawi sa Quiapo. Let's go!
Agad-agad na kami bumiyahe papuntang Quiapo, Maynila.
Huh?
Makalipas ang isang oras na biyahe ay finally nakarating na kami sa Quiapo.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa Quiapo Church, ayun o.
Wow.
Dito muna kami dumiretso kasi baka nandito sila, pero may nagsiset up pa yun o.
Tama kayo na narinig, meron nga nagsiset up for shooting sa Quiapo Church. Kaya mag-aantay na lang kami dito hanggang sa magsimula yung shooting.
Sa mga hindi pa nakakapanood ng ano natin, ng unang upload natin dito sa Quiapo, kung saan hinanap natin si Coco Martin, nasa comment section yung link, panoorin nyo na. Bago nyo to panoorin kasi ito na yung pang episode 2 natin sa ating Finding Coco Martin, and sana makita na natin ngayon sa pangalawang pagkakataon. Ayun, update ko kayo mamaya kung ano mga mangyayari dito. Let's go!
Habang nag-aantay kami magsimula yung shooting ay nagtanong muna kami sa mga tao dito kung alam ba nila kung anong meron sa shooting dito mamaya.
Totally hindi ko exactly alam, pero dito the one time nagpunta kami dito ng Quiapo by Friday, nakita na namin sila nag-shoot dito. At the moment, siguro ang shooting nila dito the last time is Friday, Saturday, and then Monday. Pero hindi pare-parehas yun. Pero ang pinakamadalas is Friday.
Friday daw madalas mag-shoot sila Coco Martin dito. Sakto Friday kami pumunta. Inisip namin baka matsyempuhan na namin. Habang inaantay namin magsimula ang shooting ay kumain na muna kami sa mga sikat na kainan dito sa Quiapo.
Huh?
Ang sarap, ang sarap.
Pagtapos namin kumain ay bumalik na kami sa simbahan para tingnan kung nagsisimula na ba yung shooting. Pagbalik namin ay sakto nagsisilabasan na yung mga artist dahil magsisimula na daw yung set.
Dumami na din yung mga tao sa Quiapo Church kaya nakipagsiksikan na din kami para makita namin yung shooting. Ngunit sa pagkakakala namin Batang Quiapo ang magsushooting ngayon ay isang malaking pagkakamali pala dahil ang Black Riders ng GMA pala ang magsushooting ngayon. Hindi daw pwedeng pagsabayin ng shooting ng Black Riders sa Batang Quiapo.
So ayun guys, may shooting ngayon dito yung Black Rider kay Ruru Madrid. Nagkataon pa na kay Ruru yung shooting, hindi sa Batang Quiapo. Pero titingnan natin baka nandito si Ruru, di ba? Siya na lang yung ano, sa kanya na lang tayo magpa-picture.
Manunood sana kami ng shooting ng Black Riders kaso pinalis kami kasi di daw kami kasali sa set. Kaya nagantay na lang kami sa labas ng Quiapo Church para doon na lang abangan si Ruru Madrid. Makalipas lang ang 10 minuto ay dumaan na si Ruru Madrid sa pinipwestuhan namin pati na din si Empoy. Pagdaan nila Ruru Madrid at ni Empoy ay umalis na din kami dahil sobrang dami ng tao sa Quiapo Church. Paglabas namin sa Quiapo Church ay nakita din namin si Yorme Isko Moreno.
Yorme!
Yorme!
Wow.
Hey, join! So ayun guys, sa kasamaang palad, sa pangalawang pagkakataon ng paghahanap natin kay Direk Coco Martin sa Quiapo, ay sadly hindi pa din natin siya nakita. Pero okay lang yun dahil marami pa namang next time, marami pa namang pagkakataon. Kaya sana sa sunod na pagbabalik namin sa Quiapo, sana makita ka na namin, Direk Coco Martin. And sana makapagpa-picture na kami sa iyo, Direk Coco Martin. And sana masali na kami sa Batang Quiapo. Let's go!